Ipopromote ko.
Oy, Chaconi, ano rin? Ano na, nandito sa inyong kahon? Ha?
Ikaw pangganda naman ito.
For paganda ko.
Wow!
Oh,
Pati pala si Chaconi nagamit na re.
Ang dami kong pampaganda, oh.
Ah, guys, tingnan niyo ang ginagamit ni Chaconi. Ang daming 36 Skin by Marie.
Ito.
May May ano, sunscreen.
Oh, tingnan niyo. Oh.
May ano pa. May bright and glow. Meron pang bubble whip. Malmas Chaconi ang pagpapaganda. Ay, mabebembang itong taong ito.
Kaya kayo order na. Umorder na kayo nito at kayo gaganda lalo kung kayo maganda.
Oh, tingnan niyo naman ang face ni Chaconi.
Lalo pa kayong gaganda.
Maganda ang face.
Walang asim. Kasi aasim pa.
<laughs> Yan ah, may asim pa. Bembangan daw ah. <laughs> Yan guys, ang gamit ni Chaconi at namin. Nalagay ko sa comment section ng link, guys. Ay, oh. Ang dami naman ni Chaconi, dalawang kahon. Oo, kaya nyo ba yan? Dalawang kahon eh.
Pati ipay nito yung maputi.
<laughs> Guys, yan ang ano, ang aming ginagamit sa aming mga payslip. Nag-stock na ako.